Sasagwan lang.
Sasagwan lang eh. Kung masyado ko naman.
Yeah!
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
Mga ganito.
Nang pusit. Magkano nga eh?
Kuya Noli, 250 po.
Hmm?
250 ang bili ko.
Mabili daw si Ken. <laughs>
Grabe.
Ano po ang pangalan ng YouTube channel niya?
Kuya Gacho Pisan.
Kuya Gacho.
Bayaw niya.
Kaya si Kuya po. You can...
Milvin.
Hindi mo kilala yan.
Ito, eh, dinaing na ano.
Wala eh, ano yan kaya?
Bira ka manood ng ano, hindi mo kilala.
Sariwa yan, hiniwa ko lang para sabi ko maluto yung loob.
Bihira mo po ako mag-YouTube.
Kaya ito yung pugi na sidekick ni Bayaw.
Dinaing niya. May buo, may...
Kain po tayo mga kahana. Salamat po sa pag-invite kay dito sa amin ni Hannah Dalagang Probinsyana. Siyempre kay Kuya Jeff at saka sa kanyang pinsan din nila, kamag-anak. Salamat.
Kuya Joseph.
At maganda po pala dito sa lugar nila.
Ganda.
Pagdating ko pa lang, papasok pa lang ako, talagang ano, maganda yung lugar at marami kang pwedeng magawang vlog.
Ganda. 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 Dahil pang maganda dito.
Oh, eh, may hawak ng cellphone. <laughs>
<laughs> May mas maganda pa daw.
Ay, kain na kayo. Sabay na kayo.
Kaya na kayo, isip.
Sabay na kayo.
Kaya na sip.
Kanata.
Kain na, Ken.
Lumaot ka kagabi?
Sariwa, pusit.
Hindi.
Tuti, kain na po.
Lasing ako kagabi, nag-birthday ng vlog nyo.
Dito. <laughs>
Pwede mo pong matulog. May tulugan sa taas.
Nagbangka na kayo?
Pwede matulog.
Lalaglag namin sa bangka.
Kain na, Ken.
Takot si pangalan, kilo-kilo na.
Ay, kain na.
Hindi pala sanay sa biyahe, ano?
Oh, mga kahana, kain po tayo. Yan. Ang sarap ng luto nila.
Sarap ng ulam.
The best talaga, the best.
Walang ang gulong ng diwata.
Baka mas maluwang. Patong, patong.
Taas.
Ano ba ang kauna-unahang nakapunta dito? Strawberry? Kami?
Dating din si Papa, naandun din.
Ay, si Papa mo? Oo nga pala, hindi dito nag-aano si Hana, no? Dito nag-aaral ngayon. Pwede dito kahit saan mag-ano eh, mag-vlog eh. Kaya lang, ano to eh, medyo maano yun ang kalusugan niya eh, sensitive kaunti eh.
Depression, kuya?
Ha?
Depression.
Ba't ka nag-depress? <laughs> Naka-on daw. <laughs>
Diba? Kahit pa paano, wala pala, no? Ay, balik tayo. Ay, tayo kahit pa paano.
Mm.
Malapit na rin si Hannah sa page niya.
Malakas yung ano niya, Facebook niya.
Kala ko ano na yan. Dito. Hours pa. Sa follower, pasok na. Sa watch hour.
Mm.
Sarap lang boy, pag sariwa.
Nagtanong-tanong po kayo.
Hindi na. Sakto lang, ha, basa ko.
Malabas na sana ako at baka ako yung nagmali ng pinuntahan niyo.
Pero malayo-layo pala, eh, no?
Layo.
Layo na naman.
Malayo-layo. Ba, first time kasi namin.
Ano lang yan? 7 kilometer lang?
Mm. Ang malayo sa tingnan kasi dahan-dahan kami.
Oh,
Kasi may rough road na part.
Ay, pandaan.
Dapat yan ang i-improve nila ng daan ano. Dadami ng turista dyan.
Pagbutuhan po.
O, yung iba kasi ng mga malalaking sasakyan na gusto malilibre, nahirapan.
Ayaw, hindi na daw tuloy.
Pero nung mahal na araw, ang dami tao dito.
Dami pa rin.
Kasi bira yung malalaking sakyan na lang.
Pasok ko yung truck.
Kaso pag walang salubong.
Hindi.
Sige lang. Ay, yung ano naman.
Ayan, at eto, ay yung mama pala ni Hana, ang dalaga probinsyana.
Panel na lang.
Hindi ho, si Tia Diyos.
Mama ko, mama ko.
Ayun pala, mga kanuli, yung mama pala ni Kuya Jeff.
Kapatid ni Papa.
Ayan, nagtitinda raw ng ano, ito ice candy.
Bitin-bitin na ng ano, ice candy.
Ayan. Okay, pamigay na lang natin to. Sino pwede bigyan?
Diyan oh.
Oh.
Oh, Bin.
Dami dyan.
Oh, sige.
Hawak mo, Bin.
Kuha na kayo. Kuha kayo. Oh.
Ayun na, busog ako eh.
Oh, sige. Yan. Mm.
Ayun na, papamigay na yung ano, binili ni Kuya
Di na makainin eh. Baboy eh.
Ay, baka gusto niyong kunan.
Noli.
Nag-i-expose. Eh, Ben, akin cellphone mo!
Sumama ka para kilala ang namimigay.
For ano, press K.
Mm.
<laughs> Oh.
Ah, bawal sa kanya malamig.
Yan, pupunta dyan, oh.
Mm. Mm.
Ah, skin hindi kayo dyan. Ah, skin na, skin na, skin na.
<laughs> Bihirang buhay.
Ah, sige, hindi, libre lang oh.
Kung dyan sa baba, yung may mga naliligo.
Kaya, skinde.
Ah, ito.
Libre lang.
Oh, ito.
Bigyan mo sila. Ayun, mga bata pa, oh.
Ah, ice candy, ice candy, ice candy.
Oh, bata. Yan.
Eh, kuya. Ayan yun. Ayan mo si kuya. Ayan. Masarap pala ice cream rito.
Oh, ice candy ba, ice candy oh.
Kuya.
Oh. Wala po kayo, libre yan oh.
Ayan.
Pwede sa'yo to?
Sa ano, pagkakawad.
Oh, ay sindi. Pigisa kayo natin.
Ayan.
Wow, oh, dyan.
May bilad na si Ana.
Di pa naman nagpaparaw si Hana.
<laughs>
Oh, lagi akong bilad.
Napalaban.
Ay, akong bilad sa laot.
Ayan, ayan.
Yan o,
Ayan, ayan.
Ah, ice candy, ice candy oh.
sa ate. <laughs> Kuha na, be.
Ice candy oh. Ah, libre lang oh.
Ayun, ayan.
Oh.
Ayan, oh.
Oh.
Ayan.
Sige, kuha lang oh.
Hindi ako si Kuya Noli.
Ito, marami yata ang bahay dito, tao.
O dyan, may construction oh.
O, yun na lang, marami yata tao.
Diyan sa may construction oh.
Ito na, tig-isa pa kami.
Oh, ayan, dyan tayo sa baba oh.
Ayan, Pipa, ito mo dala, namimigay ice cream din sila, oh.
Oh, halika na, halika na.
Oh, thank you po, maraming maraming. Oh, dali.
Ano ba yun?
Oh, ito.
Ice candy oh.
Oh.
Dala niyo to?
Baka na, dali.
Opo.
Ice candy!
Toy, skin di ko. Ano, dali.
Oh, ayan oh.
Thank you po. Thank you, dali.
Yan.
Thank you.
Wala oh.
Tay, oh, tay.
Ah, talagang halos pipilitin mo talaga.
Ang sarap. Ayun pa, oh.
Oh, Didet.
Nahiya pa dito ang tao.
Kami mga walang hiya kami.
Hindi, okay lang.
Doon na kayo mainit. Lakad na. Thank you.
Ah, candy, ice candy oh. Ah, libre lang oh. Oh, ate.
Kuha na, te.
Masarap.
Ay, ito binibigyan pala ni Ate Hana.
Masarap ang gawa nila.
Ayaw nga. Kaya mo
Mga ka na ng mga manonood ako. Kuya, <laughs> balik na. Kuya, balik na.
Ay, dito naman daw.
<laughs> Doon naman sa pababa.
Dito naman daw, sa baba daw. Sa loob daw.
Di ba punta po dun sa baba? Diyan na sa paglusong.
Ah, sa paglusong daw, marami daw doon.
Tatlo pa? Ay, tatlo man na lang pala. Akin na ho.
Sa atin na lang yan.
Ah.
Ha? Masarap eh.
Namatay.
Masarap ba ga?
Masarap.
Ayos.
Anong gumawa nito?
Te Diyos.
Sabi ng bata, sino kaya to?
Masarap.
Kakaibang maglako si Melvin, naubos agad ah.
Masarap, promise.
Wow, sana all yung mangga, ang daming bunga.
Ah, skin di tay.
Ayan, ano? Ah.
Kapatid ko po yan, pang 14.
Kapatid mo yan?
Yan ang pang 14.
14, kakaunti ah.
<laughs>
Kunin mo na yan.
Talaga, hindi masipag ah.
Bigyan mo si Kin. Kunin mo na yan.
Tamad pa yun.
Kunin mo na apat. Hindi yung ice candy lang, wag yung cooler. Asan na si Papa? Palis na kaya? Init.
Sabi mo may namimigay na kandidato.
Ano yun?
Buti may dumating na ano. For President!
Busang paninda, no?
Masarap ang gawa. Masarap.
For President!
Mura nga yan sa binta na yan.
Mura sa 10, ang halaki pa.
Pero masarap ma, yung gawa ko yan.
Masarap.
Ha? Gawa mo ito?
Hindi, yung dating tinda ko, nung nagtinda ko.
<laughs> Parehas ba?
Kasi nagawa din ako niyan doon.
Ako naman
Sala.
Para sa mama mo?
Mama ko?
sa bundok.
Bundok.
Ah, wala dyan.
Wala. Ibang bahay nila.
Kanya sana akong bubayad eh. Para...
Bariyahan mo no?
Bigay mo na lang kay mama mo, okay na yan.
Ah, oo ma, mapanood mo yan.
Ang price niya 250. Eh, ikaw doon na yan. Para...
Jo, 250 lang.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Kurang. Kumita na agad.
Naging 20 ang isa, ano?
Oo. Oh.
<laughs>
Kaya Joseph. Nagbablog-vlog.
Iba vlog.
Ganyan ang ginagawa ko dati nung hindi pa ako nag-vlog.
Oh?
Madaling araw, magsimula kami, start kami ng 4. Pansit, lugaw, spaghetti.
Ano gala ko?
Opo, madaling araw. Tapos pagdating ng 7 naman, nilalako ko naman mga merienda.
Mm.
Pagdating ng patanghali, mga gulay pang ulam. Tapos paghapon na.
Oh, grabe no.
Paghapon naman po, lumpia naman ang dinadali ko hanggang alas 7 ng gabi.
Kaya lang ano, di mo na kinaya.
Ito lang po.
Di mo na kinaya, di na kaya.
Kaya ko pa po, kaso masakit.
Kaya lang.
Mainit.
Gawan, simula ano, nagsakit na ang tuhod ko. Kasi after ko nun, kalakad maghapon, gabi na ako
Hmm.
Maligo.
naliligo yung tuhod ko. Pagod.
Maipon.
Mm.
Yung ano po, yung pinagsimulan ko ng pag-vlog, yung cellphone na pinag-ipunan, nag-ipon ako noon nung pagtitinda namin eh, tapos hinulog ko, hulog-hulugan.
Mm.
Tapos ang pagbayad nung cellphone na ginagamit ko ay paglalaba.
Mm.
Laba ko ng laba.
Mm.
Ayos lang. Sabi nga daw, pag hindi daw nahirap, di daw nadaan sa hirap, di daw naginawa.
Totoo. Ako nga noon, yung cellphone kong gamit, talaga pinagtiyagaan ko.
Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga.
Eh, pwede makikonnect?
Pwede.
Ay, upload na pala ako.
Bilis lang yan, kuya.
Yan, upload nyo yung mga ano nyo.
May wifi. Wifi.
Hindi ko lang alam pag gantong oras maraming nakakonect na ano din siya.
Di dyan na lang, i-scan ko na lang.
Ayos ka mo na.
Ilalagay.
May scan man pala, di scan na lang.
Ay, saan?
Oh.
Lubot na sa lubot na. Search natin.
Ay, nasa kotse.
Dali ko muna to, kuya.
Pero may data naman.
Password mo na lang kaya. Hindi ako marunong cellphone ko na scan-scan na yan eh.
Ayan. So, ito pala yung ano, silver play button ni Hannah, ang dalagang probinsyana. At syempre, congratulations sa kanya. No? Congratulations kasi
Matawa.
Kasi sa totoo lang, itong silver play button ay napakahirap po ma-achieve nito, no? At walang kasiguraduhan kung marireach mo ito. At dahil nga yung 1 subscriber, 2 subscriber, 1,000 subscriber, napakahirap na po, no? Kaya ito, pag ito ay na-reach mo, ito yung pinaka-medal mo, ito yung patunay na isa ka talagang YouTuber na maganda yung ginagawa mo sa channel mo. Kasi hindi ka makaka-reach nito kung hindi maganda ang ginagawa mo sa channel mo. Mag-i-stay ka lang sa 30,000 subscriber, 40,000. O ito, pag na-reach mo itong 100,000 subscriber, ibig sabihin, okay ka kay YouTube. At ito ay maaaring mag-ano sa'yo, lalo kang mabos. Kaya lang sa akin, hindi ko pa kinukuha. Hindi ko pa na-apply. Uy! Ba't parang, oo nga oh. Yung sa akin, hindi ko pa na-apply kasi feeling ko kasi natatakot ako. Sabi kasi nila, kailangan mo enter yung password mo doon. Di ba yung email ad mo, tapos password. Eh, natatakot ako baka ano, ma-hack yung channel talaga. Dahil sa ayun dati kasi, siyempre Bicolana siya, na ano ko rin yung channel niya, na i-scroll ko rin, no. Dati ano yan eh, 20,000 subscriber, 30. Yan. So congratulations sa kanya. Parang nag-iba na, no. Galing, oh.
Ganda.
Mm. Dumating na po ang silver play button ko. Salamat. <laughs> Ayan, panglagay sa ano sa bahay. Ayan. Dito ko talaga pina-apply kay Hana. Dito ko pina-apply sa kanilang lugar. Si Hana nag-apply. Ay Hana, salamat ha. At dahil sa ina-apply mo yung ano ko, silver play button.
Kaya sige lang kuya.
Ayan, so madadala ko na to sa Bulacan. <laughs> Okay ah.
Dala-dala.
Oh. Yan, itago ko na to. Ito na po ang aking silver play button. Yan. Congrats, Hana. Congratulations. Hana.
Yan guys, andito po tayo sa kubo kasi kasama natin si Kuya Noli para makarating din sila. Ayun si Kuya Melvin. Ayun sila Mandaragat at si Kuya Gacho.
Ayan, silayan nyo, ang ganda. Sa lugar nila Hana, dito Mandaragat.
Tahimik. Hindi pa po tapos.
Sarap dito, tapos may ano ka dito, tumba-tumba na upuan, nagkakape-kape.
Yung bangko ano? Ang tawag doon sa English?
Sarap.
Rocking chair.
Rocking chair na.
Yun. So ayun mga kabatak. Yun, kung may kawayan po. Mga
Kukuk! Kuk! Wala akong dalang bahog. Krrr! Krrr, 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 krrr.
Kaya ano bangka yun?
Sa akin yan.
Ano bangka mo?
Doon sa nandun, may share doon si Hana.
Saan?
Sa bangkang nandun.
Sa bangka mo?
May share siya doon.
Ilang square meter to itong lupa ng lola mo?
Ay, ano to? 6 hectare to.
6 star? Mula doon.
Manok na pula.
Kanya.
May lahi yan, kuya.
Ng manok na pula.
Kanya lahat. Hanggang doon sa bakod na yun.
Naalala ko yung tininola namin sa bundok.
Hanggang dyan.
Ang sinasabi ko naman kay Noli na 10 million yung sa kabila nitong lupa na to.
Ayan.
Sabi mo parang ano siya doon.
Hanggang dyan. Pati doon, hanggang doon. May langka, ayun oh.
Kapag huli namin ng ano, mga tuna, kanigi.
Ito? Oh, pero okay pa to.
Oo. Sasakay dun sa isa, wala akong makakita.
Yan po itutulak at mag-stroll po kami. Yan.
Wala, mga patayang kawayan. Tigil, tigil. Lagay mo tigil sa doon sa gitna.
Basag yung kawayan na pamatungan. Kailangan niyang buhatin mga kanuli para maipatong yung tao. Yan.
Up.
Hindi, ito.
Up. Up. Thank you.
Ay, may kamukha ka! May kamukha ka? Hindi sumagot eh. <laughs> May kamukha ka? Naka-on ba?
Sino?
Yan. Naka-on.
Oo.
Hindi niya nag-gets yung ano. Sabi ko sana may kamukha ka si Hana. Hindi niya nag-gets yung ano ko, joke ko. <laughs>
LG ano?
Ha?
LG.
Oo.
Hindi, nakasum kasi yung big camera, kaya niliit ko muna.
Ay, nakasumba.
Kunin mo muna dyan yung interior. Hindi mo makikita doon at gilid tayo. Ang pinag mo na yung mga samahan pati.
Gagawa ko ng ano.
Oo. Lapat.
Naku, pag sumakay yung isa, lubog talaga tayo.
<laughs>
Puta, nagdulo po ah. Nagahang ah.
Nagahang ba? Ayaw yan ng adventure.
Burno na.
Ano?
Pag sumakay ka, lubog tayo niyan. Naku, patay.
Ayaw yan ng adventure.
Ah, dyan, pwede mo dyan umupo.
O yan dito.
Sige, gilid mo nga yung tsinelas ko, sige. Mababasa.
Nandito na ang baboy.
Ah, dyan eh. Yan.
Paano yan?
Ito mo na lang ako sa lambat.
Ah, dito kayo. Dito, sa loob na to.
Dito kasi para hindi sumayad.
Ano sa'yo?
Po at ikot kami ni Kuya Jeff. Kaya po at
Mabira.
paandarin niya na po yung makina. Ayan po si Hana.
Ah, wala na talaga nag
Ayan si Melvin. So first time ni Bayaw at saka ni Melvin na makasakay siguro sa bangka si Bayaw. Pero yung na-experience nila na yung malulula sa dagat, hindi pa.
Sige mga kabatak,
Ngayon pa lang.
Ako naranasan ko yan. Halos mahimatay ako. <laughs>
dito tayo sa bangka, papandarin ni Kuya Manok.
Ayan.
Yan.
Tatabi ko yung ano, sombrero. Sa bago.
Sasagwan lang.
Sasagwan lang eh. Kung masyado ko naman.
Yeah! Yeah!
Nakapit siya.
Maganda sa malalim.
Naka-video pati.
Maganda yung malalim talaga.
Kaya mo parang laglag lang ka.